Okay. Teka, kasi kinukonsider ko yung ano eh. Okay, kanina pangalan ng babae, ngayon pangalan ng lalaki na naglili- nagsisimula sa letter C.
Hi guys! Kain na po! Kain na po tayo! Ang pagkain, Nere. Ang pagkain mo. Sarap yan, oh. Yung gulay na yan. Si Den, ano pagkain ni Den? Pansit lang? Upo ka, katulad ni Ate Neri. Ayaw mo? Ah, diba? Para makapag-swimming mamaya. Ayan. Happy Family Day sa inyong lahat, guys. Kain po. Kain na, guys. Kain na, guys. Kain na, guys. Ang sarap po. Ayan. Yan ang kakainin ko. Mare, dahan-dahan naman, Mare.
Oh, hindi ako magra-rice, Mare.
Wow! <laughs> Ayan yung mga pagkain ko, Mare, mamaya. Oh. Wow! Papaitan. Sarap naman. Oh, tapos, opo. Gulay. Apo.
Gusto ko pa ba? Gusto ko pa ba? Ano?
Ano? Anong gusto mo, nak? Anong gusto mo po? Anong gusto mo?
Yung katulad kanina na nilagay mo.
Shanghai? Ah, kikiam? Fishball? O, sige.
Kayo lang, kasi ang diretso, masambayan.
Yan. Sila naman ang maglalaro. Magbibideo ako. <laughs> Hmm.
O, ito, kunwari lang to, kunwari.
Hindi. Sila. Ah, Bo, come here.
Okay po. Kunwari po. Ah, sample lang, sample. Pangalan ng lalaki na nagsisimula sa letter C. Go!
Sample lang po yun. <laughs> Ah, sample yun.
Opo.
Alternate, kunwari, sinabi niya, yung, uh, yung, uh, mag-count ako ng uh, up to five na hindi makasagot, out na.
Opo.
Okay. Ah, tuloy na to, tuloy na. Wala nang ano, wala nang sample, seryoso na ito, ha? Okay. Ready? Mukhang oh, mauubusan ako ng kategory. Ang dami pala. Ang dami.
Hanggang maubos.
Wait lang. Wait lang po.
Ayan, si Dada at si Neri.
<laughs> Okay po. Magbigay ng mga pangalan ng street foods.
Ah, uh, ano, ah, pangalan?
<laughs> One.
Kikiam. Ah, fishball. Hotdog. Ah, chicken. Chicken, ah, meron na rin naman noon.
<laughs> Oh, sila ni Kuya Ricky, oh.
Ready, ready, ready.
Oh, sige. Sige.
Pangalan ng babae na nagsisimula sa letter K. Go!
K. <laughs> Karen. Ah, Kinidia. <laughs> Emilia.
Naku.
Chris. Ay. Christine. K. Sabi ko rin, Kuya Bad, ah, Karen.
<laughs> Oh, next. Oh, si Neri naman.
Forward, forward, forward. Ah, teka.
Ate Betty, pangalan daw sa Davao. <laughs>
Okay, teka, teka, wala po. Wait lang. Okay. Teka, kasi kinukonsider ko yung ano eh. Okay, kanina pangalan ng babae. Ngayon pangalan ng lalaki na nagsisimula sa letter C. Carlos. Ah.
Chris! <laughs>
Ah, oo, pangalan ng lalaki. Ang dami. Carl, Cesar, Carlos, Kaloy. Oh. Next, forward.
Oh.
Next. Pag tumigil ang tugtog, ah, pag, pag may tugtog, sasayaw lang kayo, okay? Madali lang yan, di ba? Okay. Pag tumigil ang tugtog, ano gagawin nyo? Stop. As simple as that. Di ba? Ang dali lang na. Yay, ang dali. Okay. So mamaya, ako na magtuturo kung sino, ah, kung sino pupuntahan yung, yung sa mananalo, no? <laughs> Oh, ready?
Okay. Ah, hands down. Sasayaw ha. Ang hindi sumayaw ay una, pangit. Tingin, tingin, tingin. Kayo ang mag-out na, Ate Jack. Ate Jack, kayo po ang mag-out. Yan, ayun, bili. Una makakuha, bili, bili. Bigay kay teacher. Yo, dali, bigay, bigay sa akin. Bigay, dali. Go, go, go. Oh, give to teacher. Give, give, give. Oh, bigay, bigay sa akin, bigay. Oh, bili. Ako na, bili. Bilis, go, go. Give to teacher. Bili.
Okay. Oh, para may ano na ibigay kay teacher. Ito pa, ito pa, dali, dali. Ito pa, oh. Dali. Okay. Oh, give muna kay teacher. Give muna kay teacher. Ayan. Oh, sige. Upo na kayong dalawa. Upo na.
Oh, okay na. Nakuha niyo na yung premyo nyo. Upo na kayo. <laughs>
Aray, aray ko.
Okay na. Nakuha niyo na ang premyo, ha?
May makakasuhan natin ako dito. Child abuse. <laughs> Oh, go! Oh, ready? Mamaya, ha?
You're still in control. Yeah!
Yun! Oh, kung sino madami makuha kanya na yan!
Yeah! Sila ulit dalawa eh. Si Caleb, oh. Si Caleb nakapikit, oh. Caleb, may twenty dyan sa ano mo, oh.
Hindi. Ginagamit na lang nila yun ng utak kasi meron na dito sigurado na itong <laughs> Yan yung talaga mga nag-iisip. Kahit naman ako dun eh. Na, oh, appear. Ayan. Layo, magkakalayo.
Gusto ko pag tumigil, nakataas ang kamay, ha?
Ah, taas ang kamay pag tumigil.
Taas ang kamay pag tumigil.
Pag tumigil, nakataas ang kamay. Ang hindi magtaas ng kamay ay dead. Out na, okay?
Ah, dance, dance, go! Move! Asan ang kamay?
Taas ang kamay!
Ah.
Taas ang kamay!
Taas, taas!
Sino hindi nakataas ang kamay?
Sinding, hindi nakataas ang kamay.
Oh, hindi nakataas ang
Taas kamay! Taas mo kamay!
Oh, hindi nakataas ang kamay.
kamay.
Ayun na, kung ako yan, Kuya Eman.
Ah, sige, ganito na lang. Yung nakataas, ibaba. Ibaba. Baba, baba. Baba. Ah, yun naman nakababa ang kamay, itaas. Go, bili.
Ah,
Taas kamay.
Taas.
ah, taas naman ang kamay.
Taas, ah. Ayun, sige.
Ah, ang galing ni Dave.
Ah, yun. Alam mo na, Ate Jack. Hindi ako mag-out. Ayoko. Ayoko ako mag-out. <laughs>
Alam na niya sa sarili niya.
Yay! Thank you,
Alam niya niya sa
Okay,
Dave.
sarili niya eh.
sige. Oh, move.
Wait lang, wait, wait, wait.
Ayan. Ayan, may regalo ka dyan sa kanya, ha?
Dali.
Ayan. May...
Mommy, I want to
Ah, wait lang.
Going to swim. Ayan. Bantayan ni Neri si Dane. Ayaw ni Dane magsalbabida eh.
No!
Dane, mag-ano ka? Gusto niya kasing sumisid eh, oh. Gusto niya, gusto niyang sumisid. Kaya ayaw niyang, oh, malalim na dyan. Malalim na doon. Diyan ka na lang. Pwede na, mag, mag-ano daw siya, oh. Sumisid daw siya, oh. Hmm? Oh? Oh? Hmm? Napasok ang tubig mata, hindi. Napasukan. Pumapasok ang tubig sa mata? Pumapasok ang tubig sa mata, hindi. Galing ah.
Pupunta dito.
Hmm? Hmm? Oh? Lo? Marunong na si Dane lumangoy. <laughs> Hmm? <laughs> Oo. <laughs>
Hello po. So, okay na po tayo? Okay na po ba? Kung okay na po, yung mga couples po ay inaanyayahan po. Hindi po po tayo tuloy. Meron pa po tayong game.
Nilalamig na daw si Neri, oh. Maglublob ka na para hindi ka lamigin. Mag-swimming ka na para hindi ka lamigin. Ganyan, para hindi ka lamigin.
Kain na yung dalawang batang nag-swimming.
Sabi mo yung parang may paminta.
Hindi nga. Tapos na silang kuma ay tapos na silang mag-swimming. Gutom na gutom na, no? Gutom na gutom si Deng. Si Ate Neri, gutom na gutom din. Pagkatapos mag-swimming, kain naman. Kasi gutom na gutom na silang dalawa.
Am, am.
Am-am si Din. Kain sila ng pansit. Si Din, kain ng pansit. Si Neri, kumakain ng
Ayoko sa kapansin.
kumakain ng kanin na may ulam.
At saka pansin at saka manok.
Oh, at saka pansit at saka manok, no? Pagod kayo sa swimming? Ate Neri, napagod ka? Hindi. <laughs>
Ako napagod.
Ikaw napagod? Dami mong sisid, ah. Dami mong sisid, eh. O, bye-bye na tayo.
Kahit malalim, sa, sa, sa malalim na hindi pang bata, pang matanda.
Bye! Sabi,
Nasisisibadan ako.
oh, nagsisisid ka pa rin. Galing-galing naman. Yan. Sabihin mo daw na mag-subscribe kayo sa aming channel at saka kay Dada.
Mag-subscribe kayo sa aming channel at saka kay Dada.
Salamat po.
Dada Bill T V.
Yes. Salamat po, guys.